Hindi, wala naman tayo sa posisyon na magbigay ng motives, no, sa mga tao kung ano huling panindigan.
Mhm, mhm.
So, ibig sabihin, kung paninindigan nila na dapat mapanagot po yung mga sangkot, no, sa flood control corruption, gagalangin ho natin yon. So, ibig sabihin lang, very important lang na, syempre, pagka ganun ho yung ating posisyon, very transparent ho tayo doon sa mga affairs din po natin.
Opo.
At more importantly, dapat bukas tayo sa public scrutiny dito sa mga bagay po na ito.
Mhm.
Kasi babalikan lang natin yung pag harap niya kasi sa Senate hearing, yan, sinasabi niya, yung po mga questions relating to the tennis court project ay isang below the belt daw po na question. I think nagre-react lang naman ho yung mga kababayan natin sa bagay na yun kasi parang bakit naman sasabihin na below the belt?
Mhm, mhm, mhm.
Eh, legitimate question naman ho talaga yun. At hindi naman ho talaga simpleng kontratista din yung mga Discaya. In fact, ang sinasabi na nga ho ni Secretary Dizon kahapon, sila talaga yung malaki. Mula nung panahon po ng mga Duterte hanggang ngayon, di ba?
Opo.
So, kumbaga, hindi pwedeng sabihin ni Mayor Magalong na parang below the belt, no? At mali yung pong pagtatanong tungkol sa usapin po na ito.
Mhm, mhm.
Ibig sabihin, tama lang na magpaliwanag siya. Hindi ba?
Correct, correct. At mas mabuti po na magpaliwanag nga siya. Ano po, Kong?
Ay, wala naman nagsasabi. Ang totoo, wala.
Nasapat noon pa.
Hindi, ang totoo, wala naman din nagsasabi na merong corruption doon eh. In fact, wala naman nagsasabi na may kickback eh.
Doon po, opo, opo. Opo, opo.
Pero parang jinump na ho ni Mayor Magalong kasing na parang, di ba dun sa mismo mga Senate hearing, ano, ang sabi niya, and I think this is the quote, di ba?
Opo.
Pinapalabas niyo na corrupt ako. Parang ganon.
Mhm.
So, parang ang mga kababayan natin, wala namang nagsasabi na corrupt siya eh.
Mhm, mhm. Yeah.
Wala din nagsasabi na may tumanggap dahil Discaya po yung mga tao. Ang sinasabi lang ng mga tao, siguro dapat binanggit niyo po yan nung umpisa-umpisa pa lang. Imbis na parang it had taken a news article ng September 20, more than a month after ni-disclose po yung Discayas na mapag-usapan at malaman ng publiko na meron din palang Discaya project sa Baguio City.
Iyon. Iyon.